Usap-usapan ngayon sa social media kung may namamagitan ba kina Markus Paterson at Lou Yanong. Ano nga ba ang real score sa kanila? The Philippines Showbiz List presents, magkarelasyon ba sina Lou Yanong at Markus Paterson? The Post. Sa Instagram post ni Markus Paterson noong October 14, 2023, nakuha niya ang atensyon ng maraming netizens online sa pamamagitan ng pagbabahagi ng dalawang larawan niya kasama si Lou Yanong sa kanyang Instagram account. Sa mga nasabing larawan, makikita na suot nilang dalawa ang kanilang outfits nang dumalo sila sa ABS-CBN Ball 2023 noong September 30, 2023 na ginanap sa Makati Shangri-La Hotel. Kapansin-pansin din na dikit na dikit ang kanilang mga katawan sa isa't isa at ang kanilang mga braso ay nakapulupot sa bewang ng isa't isa. Dahil sa napaka-intimate na kanilang post ay hindi maiwasan na isipin ng maraming netizens na sila ay may espesyal na ugnayan sa isa't isa. Nakadagdag pa rito ang tila malagkit na titig ni Markus kay Lou. Nilakipan pa niya ito ng caption na "Contrast Cuteness" at minensyon ng Instagram username nang kumuha ng kanilang larawan. Lou's past relationship. Ang 26 years old na si Lourdes Grace Yanong o Lou Yanong ay nagmula sa sikat na reality game show ng ABS-CBN na Pinoy Big Brother 8. Kahit nung nasa loob pa siya ng bahay ni Kuya, naging usap-usapan na si Lou online. Pagkalipas ng ilang linggo, naging bahagi siya ng Final Four adult housemates kasama sina Andre Brouillette, Yamyam Gucong at Fumiya Sankai. Si Lou ay nagtapos bilang third big placer ng Season 8 ng Pinoy Big Brother. Naging malapit sa isa't isa sina Lou at Andre habang sila ay nasa loob ng bahay ni Kuya. Dahil sa kanilang closeness, minahal sila ng mga manonood hanggang sa nabuo ang tambalang Lou-Dre sa loob ng PBB house. Ngunit nakatanggap rin sila ng maraming batikos at kritisismo online dahil sa paraan kung paano nag-bloom ang kanilang relasyon sa harap ng mga mata ng publiko, lalo na sa kanilang kontrobersyal na halikan sa national TV na naganap bago pa sila opisyal na naging magkasintahan. Gayunpaman, hinarap nila ang mga issue sa pamamagitan ng paghingi ng paumanhin sa kanilang mga kapwa housemates at sa publiko para sa pagiging hindi mabuting halimbawa sa mga tao. Noong March 2019, bago sila umalis ng bahay ni Kuya, ay tinanong ni Andre si Lou kung papayag ba ito na maging kanyang kasintahan, na tinanggap naman ni Lou at opisyal na nga na naging magkasintahan ang dalawa. Matapos ang kanilang stint sa PBB, ipinagpatuloy nina Lou at Andre ang kanilang paglalakbay sa outside world. Hinarap nila ang mga hamon at pagkakataong dulot ng pagiging nasa mata ng publiko. Nanatiling malakas ang relasyon nilang dalawa na ibinabahagi rin nila sa kanilang mga tagahanga at tagasubaybay sa social media na ikinatuwa naman ng kanilang mga fans na masaksihan ang kanilang mga adventures kasama ang isa't isa. Gayunpaman, ang buhay sa limelight ay maaaring maging mahirap dahil kasama na rito ang intriga at pressure na sumusubok sa kanilang relasyon.
Para kina Lou at Andre, hindi naging problema ang kanilang kasikatan sa kanilang romantic relationship. Ngunit noong kasagsagan ng pandemya, niyanig nila ang showbiz sa kanilang inilabas na balitang hiwalay na sila matapos ang halos 2 taong pagsasama bilang magkasintahan. Inihayag nila ito sa pamamagitan ng isang official announcement sa social media account ni Andre. Anya, nagkaunawaan sila ni Lou na magpatuloy sa kanilang buhay na hindi na magkasintahan pa dahil napagtanto nilang dalawa na magkaiba na ang kanilang tinatahak na landas sa kabila ng kanilang pagsisikap na i-work out pa ang kanilang relasyon ay hindi raw ito gumana at sadyang hindi lang talaga sila para sa isa't isa. At kahit tuluyan man silang maghiwalay, ay itinuturing pa rin ni Andre na isang mahalagang parte ng kanyang buhay si Lou na lubos din niyang ipinagpapasalamat sa Diyos. Nagpasalamat din siya sa kanilang mga fans na palaging nakasuporta sa kanilang dalawa. Sa panayam naman kay Lou sa TV guesting niya sa Magandang Buhay noong May 2021, naging bukas si Lou sa pagbabahagi ng dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Andre. Sinabi niya rito na wala siyang pinagsisisihan pagdating sa kanilang relasyon at ang pangunahing dahilan ng kanilang paghihiwalay ay ang LDR. Sa kasagsagan ng pandemya ay umuwi si Andre sa kanyang hometown sa Hawaii noong 2020 at si Lou naman ay nakabase dito sa Pilipinas. Dagdag pa ni Lou na sobrang lambing nila sa isa't isa na hindi na nila nagawa mula noong maging LDR sila. Sobrang nahirapan nga raw sila ni Andre noon kaya humantong sila sa desisyong maghiwalay na lang ng tuluyan. Ibinahagi rin niya na walang trust issue sa kanilang relasyon at kinailangan din nilang maghiwalay para mabigyan nila ang isa't isa ng space para sa kanilang sarili. Gayunpaman, tiniyak ni Lou na nagmamalasakit pa rin siya kay Andre at kahit na hindi sila nakakapag-usap na, iniisip ni Lou na may malasakit pa rin si Andre sa kanya. Si Andre ngayon ay nagtatrabaho bilang isang bartender sa isang hotel sa Hawaii at noong June 2023 ay pinakilala niya sa social media ang kanyang non-showbiz girlfriend na si Maria Roselia Hernandez. Markus' past relationship. Ang 25 years old Filipino-British actor at footballer na si Mark Paul Robert Paterson o mas kilala bilang Markus Paterson ay nakarelasyon ng actress-singer na si Janella Salvador noon. Noong una, hindi nila agad inamin na may relasyon sila at ganun din na magdalang tao si Janella sa kanilang anak na si Jude Trevor. Una silang nagsama sa isang episode ng Maalaala Mo Kaya noong February 2019. Noong April 2019 naman ay may isang netizen ang nagbahagi ng isang video kung saan makikita ang pagiging malapit nina Markus at Janella sa isa't isa habang sila ay kumakain sa isang restaurant sa Quezon City. Ilang beses din silang namataan na magkasama base sa kanilang ibinabahagi sa kanilang Instagram accounts na magkapareho ng background, tulad ng magbakasyon sila sa isang beach resort at ang bakasyon nila sa Osaka, Japan.
Noong June 2020 naman ay nagsimula na ang mga haka-haka na di umano'y pagbubuntis ni Janella. At pagkalipas ng 3 buwan noong September 2020, kinumpirma nina Markus at Janella ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pag-post ni Janella ng throwback pictures nila ni Markus sa sikat na landmark billboard sa Dotonbori, Osaka, Japan. Habang si Markus naman ay sa pamamagitan ng pag-post ng video kung saan nagpatugtog siya ng love song na Me and Mrs. Jones ni Billy Paul. Kitang-kita ang pagiging sweet nila habang nagsuslow dance sa isang living area. Ilang araw ang lumipas mula nang kumpirmahin ang kanilang relasyon, ay kinumpirma naman ni Markus ang pagbubuntis ni Janella at siya ang ama ng dinadala nito. Ayon sa kanya, alam ng mga piling malalapit na kaibigan ni Janella ang pagbubuntis nito noon. October 20, 2020, isinilang ni Janella ang anak nila ni Markus na si Jude Trevor sa Bath, Somerset, England at ipinakilala sa publiko noong January 5, 2021 sa pamamagitan ng isang vlog sa YouTube. Ngunit noong September 2022, kinumpirma ni Markus ang hiwalayan nila ni Janella at sinabing tinapos na nila ang kanilang relasyon na halos isang taon na ang nakalipas noong panahong yon. Noong May 2023, inilarawan niya ito bilang ang best relationship he has ever had nang ibinigay nito sa kanya ang pinakamagandang regalo ng kanyang buhay, ang kanilang anak na si Jude Trevor. Ang breakup nina Markus at Janella ay hindi maikakailang nakakuha ng malaking atensyon sa social media na umabot sa punto kung saan lumabas pa ang chismis tungkol sa di umano'y pisikal na pananakit ni Markus kay Janella. Gayunpaman, ang mga paratang na ito ay mabilis na natugunan at nilinaw ni Markus sa isang tweet noong September 2022 at sinabing hindi niya magagawang magbuhat ng kamay sa isang babae dahil pinalaki siya ng kanyang mga magulang ng tama. Sa isang interview, tapat niyang tinalakay ang rason ng kanilang paghihiwalay ni Janella. Anya, nung nasa UK sila ay maayos ang kanilang relasyon, ngunit nagsimula na lang itong nagbago noong umuwi sila dito sa Pilipinas. Maraming araw sila naging problema at madalas ring nag-aaway. Ayaw naman daw nila ni Janella na palakihin ang kanilang anak sa isang tahanan na puno ng pag-aaway, kaya nadesisyon silang tuluyan ng maghiwalay. Ayon kay Markus, naka-impluwensya rin ang kanyang madalas sa pag-inom ng alak sa kanilang desisyon. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, kahanga-hangang napanatili nina Markus at Janella ang isang magandang co-parenting dynamic kung saan walang ibang sinabi si Markus kundi puro papuri para sa ina ng kanyang anak. Lou and Markus rumored to be in a romantic relationship. Halo-halo ang naging reaksyon ng mga netizens dahil sa post ni Markus. May netizen na nagsabing matagal na magkarelasyon sina Lou at Markus. Mayroon namang tila nanghinayang at sinabihan si Lou na huwag pumatol kay Markus dahil aanakan lang daw siya nito. Pero may netizens rin naman na buo ang suporta kung totoo ngang magkasintahan na ang dalawa. Wala ring masama dito dahil pareho naman silang single at walang inaapakan na ibang tao. Mababasa naman sa comment section ang komento ni Luna, Resident as the Dad, kalakip ang mirror ball at 100 points emojis. Nag-iwan naman ng comment ang internet personality na si Argel Saicon at sinabihan si Markus na utol daw niya si Lou na kasama nito sa larawan. Mababasa rin na tumugon si Lou sa komento ni Argel at sinabi ring utol din daw niya ito na tila nagpapahiwatig na kapatid lang ang turing niya kay Markus. May ibang netizens naman na nagpaliwanag na matagal nang malapit na magkaibigan ang dalawa. Sa katunayan nga raw ay magkaibigan ang mga ito bago pa man pumasok sa PBB house si Lou noong 2018. Tila may sagot naman si Lou sa chismis na may namamagitan sa kanila ni Markus. Nagbahagi umano ng makahulugang post si Lou sa kanyang X account noong October 15. Ayon sa kanyang post, "Get off my business, we're just friends, 3 skulls emojis."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!